Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na may kadete ng Philippine Military Academy na nanghingi ng suot na relo ni Pangulong Marcos. Nangyari yan sa gitna ng graduation ceremony ng PMA noong Mayo. Sa video, makikitang inilapit ng Pangulo ang kanyang ulo sa kadete na nanghingi ng relo. Hindi ibinigay ng Pangulo ang relo. Katabi ng Pangulo noon, si Vice President Sara Duterte. Nabanggit ni Duterte sa kanyang press con noong Biyernes na sa isang seremonya niya napagtantong toxic na ang kanilang relasyon ng Pangulo. May nanghingi raw ng relo noon sa Pangulo pero tinanggihan niya ito. Ayon sa tagapagsalita ng AFP, hindi karaniwan at hindi katanggap-tanggap ang ginawa ng kadete na naka-assign ngayon sa Philippine Air Force. Pinatawan na siya ng kaukulang parusa. Noong 2019 PMA graduation ceremonies, hiningi rin ng isang kadete ang relo ni dating Pangulong Duterte. Ibinigay naman noon ng dating Pangulo ang suot niyang relo. Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.